So, ayun mga tropa, no? May bago tayong video. So, mag-upload muna tayo ngayon kasi nga binigyan tayo ng tropa natin ng gagamba. So, papakita ko sa inyo. Pero may sasabihin muna ako sa inyo. Kaya tayo nag-upload ngayon kasi nagkagagamba ulit tayo kahit di uso yun. Binigyan tayo ng tropa natin si Nunong. Papakita ko sa inyo sa mga susunod na video ng tropa natin. So, shoutout sa kanya kasi binigyan niya tayo ng madaming gagamba. Legit na tropa talaga natin yan eh. Best friend ko yan, best friend. Mabait ko yun eh. So, ito mga gagamba natin oh. Oh, ito yung, ayan, ito. Ito, ano to, huli ko to, huli ko. Kasi, sabi ko, nakita ko siya dun eh. Naghahanap ng gagamba mag-isa, kaya sinamahan ko. Sabi ko, ginagawa mo dyan? Huli daw siya gagamba, bebenta niya daw. Pero ito, hindi niya benta sa akin. Uy, meron, ay, meron. Binigay pala sa akin. Tapos ito, may nangitlog pa tayo itong isa. Yan yung itlog oh. Kulay puti, malamang. Ito, ang payat. Sobrang payat. So, dalawa lang yung gagamba natin at ito yung binigay niya sa atin, oh. Uh, tignan natin. Oh, isang tigrihing puti. Yan, oh, isang tigrihin na puti. Medyo may pagkatabaan. Yan, oh. Yan. Ganda, ganda, ganda. Lagyan na natin sa kulungan. Ayan, lalagyan na natin. Kunin pa natin yung iba. Uy, wow, larazan. Larahan tawag nila dito pero sa amin larazan. Ano? Oh. Uy, nagtai. Binigay niya sa atin kasi tinulungan natin siya manghuli. Natin sa kulungan. Ito pa. Ay, patay. Patay na. Ano palang pagkakita ko, patay na kasi nakaganto na. Ano? Oh. Patay. Okay lang yan, okay lang yan. Yung pakain natin. Oh! Wow! Sa buong upload ko, ngayon lang ako nakagagamba na ito ah. Marka uno. Oh, Marka uno.
Salamat sa tropa natin na yun. Kasi binigyan niya tayo ng marka uno, favorite spider ko pa naman ito. So, may sugat ako dito mga tropa. Ayan. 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 Tapos dito. Yan, kita laman yan eh. Kita laman. Kaso, tinabunan ng dugo. So, hanggang dito na lang muna mga tropa, no? Kasi, abangan nyo yung mga susunod natin na upload kasi may gagamba na tayo eh. Bye-bye! Please subscribe!